Nami ito ya, yay pinduto mo na control nagalibot siya.
Ay.
May ah, gamay lang sa galing. Wala sa amo ni.
O gamay lang.
Amo lang ni sa'yo. Amo nang gin-order mo tabala.
Hindi pwede mo man na iya itakod sa imo na ano?
Mm, mm, mm.
Kuhaon mo lang ang iyang akuan.
Guwapa.
Pula-pula.
Pula.
Yaman, ingita ko yung chili sauce. Yung chili sauce.
Ay, way pag kita na nagambal nga chili.
Kasama nito kakao, wala chili.
Way ti mo nagimuno.
Sa pakuan.
Kain tayo guys.
Yung tawa.
Wala si Ann.
Way pa mata na.
<laughs>
Araw.
Dito na wala sa pick up.
Ay, tawag.
Ay daw pa the Pilipiniana akon kalibayo pa.
Hi.
Ibalik siya, dali.
Ginaagaw yun.
Gapakyut na ko di pa.
Pilipin kay pag ko na ano.
Pilipiniana ko no.
<laughs>
Gapakyut na ko di
Ari mo tingnan mo.
Pilipiniana ko no iya ano. Oh.
Pula-pula nga ano nga Pilipiniana.
Ari amon na. So panyapon.
Hindi ni siya gali iya abit spicy lang super gid ya.
Spicy na.
Mm-mm. Hindi na gali yan ni ano ano ketchup na spicy kay kay spicy sa ilang ano.
Ano? Spicy ang diin?
Ang man ano tinabi bala?
Ini siya?
Mm-mm. Aray ko daw.
Ari lang ako, no? Ang sa kilid-kilid bala.
Panit.
Mm, hindi man lang pa. Ay, abaw. Kapangagat ba?
Nagapangita.
Mm-mm. Nag-expand ang Jollibee diri no. Damo sa branch.
Kaya, lain ni siguro nga franchise. Kada isa siguro lain-lain yung franchise. Depende lawan ko ila mashed potato.
Ma-invest kita dire.
<laughs>
Mm-hmm. ten K.
Namit gihapon niya ang mashed potato sang K F C.
Original na.
Namit gihapon ila ano mashed potato.
Pinayam
Tapos, nami-nami ang ano, <laughs> ang picture sang, sang ilang <laughs> nga hamburger, nga Jolly Burger.
Amo na ang double nila ah.
Double cheese. <laughs> Ah, do, double siya.
Double.
It's two.
Double gid man pero gagmay lang siya.
Double nipis. <laughs> Ibas kita sa tao. Double nipis. <laughs> Hindi ko, hindi.
Ari ko siya.
Kakari-kari at.
Pamutot siya ng ila ka doktor.
<laughs> Nakita ko lang si Matsi Ilne. Nadulaan <laughs> ako niya.
Allergy.
Allergy.
Siya ang doktor mo gali.
Sabi palang tawa ko. Maano lang allergy mo. Ano nakita mo di?
Na, na, ara asawa mo lang napako sa allergy ko.
Ah. Nakita, last na mo na nga meeting, ano gani? With June. Pagkanto di sa mga bata, June, di ba?
Ang diri mga bata, mm, may utang pa ko sa imo.
May utang kasi sa ako.
May may na kay may kwan. May witness.
May utang.
Di twenty twenty-five na kasi magduruble na na.
<laughs> Maabot gid na ang time.
Dito ka man gihapon dahil sa imo amo da, sa inyo balay.
Sabi, ay sa Bibo. Where in Bibo?
Dito man gihapon?
Oo, sa Mara. Uh-uh. Diri gihapon.
Di wala ka na hadlok magpuli ka Pinas?
Buhay na ah.
Why friend
Ang street life namon da very ano.
Sana to.
Dami na.
Tapos ano na mga friend ko na da ang mga tamawo da kag mga kung ano-ano na da ang taglugar.
Ang mga kapre.
Lugay ah. Subong na lang ang bata ko.
Tong time nga to, hindi pa kami friend, hindi pa kami close man.
Kasandal. Kasanda, kasandal sa karaw.
Imagine,
<laughs> Magdala sa sandalagan mo.
taas pa tong sandal ko that time. <laughs> Nag-spend ko fourteen dollars sa taxi kay ginkulba.
<laughs> Kaya nag-taxi.
Dito pa lang sa
Maalas diyes pa, maalas diyes na tubalaan.
dito pa lang sa Lucky Plaza, kinulbaan ako sang kwento niyo paano
Sa mo gahambal man sa nga. Ang taxi ko ay nadlo raw. <laughs> Tanan nga kwento puro aswang.
fourteen dollars.
<laughs> Tamawo.
Hindi ko abi sila mapunggan mo. Ginbatyag ko gito ya.
Nakulbaan ka kita.
Bayad man sa gali. <laughs> Una-una gid sa kagamba.
Kalayo gid abi maraan.
Eh tapos late na.
Kakahuyan pa iya.
Hindi ah. Una-una gid saya kwento-kwento ka mga karandukan.
Pero wala na gid dahil may nabatyagan sa inyo.
<laughs> Ara naman.
Ara eh, pag man manindog balahibo ko, I know nga ara, gina sila yung bantay ya.
Ara.
Nasilip siguro nila.
May ara gid man.
Kapil ko dyan yan.
Sa dalan, maglakat ka.
Yeah, yeah. Subong ginakanta-kantahan ko na lang sila.
Di ara gid man na ya.
Oo. Kapit pa ko magtabo-tabo ang mga sanga sa kahoy.
Eh, di ah.
So, kung medyo kuha na, kaya ito gina-cut man nila.
Hindi ah. Hindi ah, mag-ano na saya.
Pero hindi, ang mabatyagan ko gid ako mananindog.
Ano nagkaratabo sa inyo sa twenty fifteen? Kaya nga, ang istorya na ang,
Kung manindog kita.
twenty fifteen.
ang, ang twenty fifteen, twenty twenty-five, <laughs> nagbalik ba? Nga pag ang ano namon, pag ang Chinese ah, dinner namon, dinner eve ba? Eh, gin-inistoryahan man, mga inaswang man.
Kaya,
Tapos kag first day ng Chinese New Year, dito sa balay ni Lolo, yung istoryahan, mga mga inaswang man.
eh, tinuguwa ko sa twenty twenty-five.
Ako, ha?
<laughs> Tinuguwa ko sa twenty twenty-five.
Tapos, tapos subong naman.
Tapos subong duman, second day.
Ara iya balay ang iya nga lugar o kahagno ko gid daw.
May patio na day, di ba?
Nadang kilid.
Nakilig ka dyan. Tapos ara ka dyan sa may ano, ang tanjun.
Dali lang.
Kad
Wala naman kamotis yun. Ubus.
Ari oh.
Ari oh.
Ara sa tubang ya oh.
Ah.
Kaduwa na ko na magkadto sa lugar kahagduman.
Pero sa buong po, mayo na kay ang street light, giniisla nila.
Yung una gani, kapuli kami ato alas onse sa gabi. Pero grupo-grupo lang.
Nagra nakapauli gid gani kita sa to. Pero kita, oo, damo kami.
Pero damo kamo that time. Ako ya kay ako lang to isa. Kay isa pa, before sa to nga nagkwento ta is inaswang.
Ako gatulog man ko da kay isa man.
Nang nahubog ko to sa kay kay me, kay Melchel bala sa hotel ay birthday niya.
<laughs> Oo, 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 oo.
Then alas dose na ako nagpuli.
Di ka ba siya kapahadlok yung bugaw?
Uy, I tell you, naka-high heels. Naka-heels ako ha. Tapos, kita ko balaan ang anino.
Mm.
Ara sa kilid, di ba?
Ara, interesting na sa, interesting na sa, interesting na sa.
Di ba may anino sa atubang ko? Yan nga nga may anino pag sa kilid ko. So, kinuduha ang anino. So, yun no, nakainom ka, di ba?
Tayo mo eh.
Tapos, dalagan ko. <laughs> Ipaklado na da. Diyos ko Lord, pag-abot sa babo daw, heart, ma-heart attack ako. Ang kapoy ba? Nadula ang ano ko.
Ang kahulog mo.
Wala, nagtawag ko kay mami sa ex-boss ko sa isya. Mami, amo ni natabo sa akon siya. Next time, bisan mga lapit, take taxi.
May kay wala ka nagdala sa nalaga.
Amo to pagkwento nyo naman sa inaswang sa Lucky Plaza.
<laughs>
Oh my God, hindi ko hindi na ni pwede. <laughs> Alas diyes pa lang. Taxi na gid kuya. Para sigurado nga makaabot ko sa balay ng buhay. <laughs> Pero wala na sulit ah. Subong okay na kay best friend na kami.
Sa matagal pag puli alas dos.
Mm-mm. Hindi man alas dos.
Okay na na. Wala na na ano. Siling mo, eh, itsura ta pala riho na.
Gani.
<laughs>
Basta nag-best friend na kami.
Talaga ng mga ano, mga bata.
Tuway karugal sa bakya no.
Subong naman ako nagbakya.
Ay, nagbakya ka?
Kay New Year.
Ay, nagbakya ka?
Why man the red wine? Okay lang. Oy, ano ni siya? Lemon, ano gani? Pineapple juice.
Pineapple.
Butang yung ice base.
Sarap.
May daan.
Handa. Ano may istada nga yaw. Nga yaw. Nga tinidor.
Abe, kung hindi
Ang klaro na mo
First time nga naubusan niya Jollibee sang ano.
madamo.
Mahal ko man siguro ang rice.
Damo. Namit siguro rice nila.
Pa naubusan ng rice.
Ang pinaka the best lang kay hasta subong ari man tagigyak.
sa orchard bala amo man na kaubusan sila ya rice kaubusan man sila manok. So amo damo gali man namin ang nila luto.
Damo yung tao.
Ang alaga ko bala, mas prefer nila ang sa Lucky Plaza.
Na Jollibee.
Lain-lain guro.
Lain.
Lain-lain. Ang ila gani nga mashed potato.
Especially ang sauce nila, iba ko no.
Ang ano, ang mashed potato gani nila. Daw pareho lang ba daw ako lang ang nagluto. <laughs>
Kaya mo daw dry ang ilang.
Namit pa na daguro nga ako nga mashed potato.
Sa sa next namin na.
Isa pa ang truffle ko.
Inano na nila
Truffle ko mashed potato. Ay,
basta basta na try.
lain na guro.
Daw last minute na bala daw tamad na sila mga
Why gani rice doon? Only rice kapagit.
Waay pa sila kapag gani.
Ay, sanda ka pamulat no kay, di ba?
Nag-uran.
One month ang ulan sa S J.
<laughs> Maramig.
Ano pagkata, pamulat.
Pagtapos ginukaw, gid siguro yan da para
Why gani rice? Only rice pagit.
da nagbuslog, yes, spaghetti na daw. <laughs> Why kinagapit?
Thanks for watching the <laughs> Ang tao ko man.
<laughs> Talagsa lang ang kinita ay pero ang <laughs> talagsa lang ang kinita ay pahiya mga babaway.
Mag-concentrate kami anay sa lang sa video. Ipangita, pangita siya na Andy rice oh.
Wala na gay bugas, ang rice pa.
Wala sila, wala sa ano, wala sa bukas, wala sila ano, ano nakapangulat kay kasi
One month na nagula.
One month ang ulan sa S G man. Thanks for watching.
Tapos naghatag sila ba ng pineapple? <laughs> Wala na, ice na lang bilhin. Wala na bilhin. Wala sila. Tunga lang ilo.
Hindi tayo nagipatunaw, agad patunaw na.
Butang ito ka ano?
Ano yun?
<laughs> Ako.
Sa ito ka Coca-Cola. Andi man bala.
<laughs> Tama.
Hindi pwede. Kita ka na karon sa C C T V.
Pero in fairness nami man.
Masaragan yung live ko karon. <laughs>
<laughs>
Masaragan ka karon, masikat ka karon.
Ngada, ngada mga vlogger lang na sila.
Sino ang may sala? Bala ang buga. Turog ko lang.
Ang may sala sinadang, hindi katulog.
Ang may sala dira nagachika-chika nagahimo sala.
Dapat niya, na may kada ang kami nutig. Ah.
Hmm. Sa Bacolod, dito man kagabi, nag-utoy-utoy ako kadlaw. <clears throat> Sa Marites man, tungod sa Marites, gintiro niya ang babae nga singkwenta y uno anyos patay. Tungod sa Marites man ha.
Kita mo.
Eh, imbes nga i-condolence ka sa tao, abi mo, gin-bash ka pa, patay ka na. Ha? Kaya, <laughs>
Galing. Pero man takabalo ba si hindi man tumatuod niya nagmarites siya.
hindi. Nagmarites siya kuno, gimaritesan niya kuno iya ang asawa sang lalaki nga nasa abroad. Nga may kirida kuno ang lalaki. Di karon na impito ang bana, tiniro niya sa likod.
Ang nagmarites.
O, ang nagmarites sa singkwenta y uno anyos ang babae. Di patay. Sige, interview ang bata ya. Di mat, hindi ka interview ang bata, matuod di man kuno nga si nanay ya. Tama ka chismosa.
Ah, na amo na ang
Aga pa kuno kay pambalay-balay na niya.
Ah, so ginbash siya
mabudlay. Thanks for
Di ginbash, oo,
instead of condolence.
watching.
gin condolence, ginbash gid siya. Wala gid niya may nag-condolence.
Uubusin ko muna yung aking Jolly Burger Deluxe.
Iba siya anay dason i-condolence lang sa pamilya.
Have a good day. See ya. It's Anne Pedilla. Follow for more. Kalokohan.